Hello, good afternoon mga kalakwatsero. So today is Saturday. So dini muna tayo sa may Santo Tomas, no, mag-update sa ating SLEX TR4. So yan, update tayo. Si almost a month na tayong hindi nakapag-update. So ngayon is Saturday, galing tayo sa trabaho. So bukas wala tayong pasok, no. So dini muna tayo sa may Santo Tomas. So ito na yung SLEX TR4 sa may barangay San Miguel. So dini tayo, park muna tayo dini mga lakwatsero. So yun na yung map, ang mapa ng SLEX TR4. So dini parang nabiyak yung lupa din sa sobrang lakas ng ulan nung Bagyong Kristine. So ayan, oh, parang nahati. Nahati yung lupa. So delikado na siya mag-landslide. So din mga lakwatsero, pakita ko lang sa inyo itong parang naantala na SLEX TR4. So naantala talaga ito, na standby, no, hindi nagawa kasi may mga problema. So ipakita ko sa inyo kung ano yung problema din eh. Yan, oh. Bakit hindi natuloy yung construction nitong banda na to papuntang San Felix. So yan yung South Spring Heights subdivision. Yan. Gilid lang kasi ng SLEX TR4 ang South Spring, no? So yan, oh, mga lakwatsero, putol at hindi na ginagawa. So yan, nalipad ng ating Viper. So pakita ko lang sa inyo mga lakwatsero itong area na to. Yan, oh. So hindi na siya na-continue, no, na i-construct. Yan, ay, pakita muna natin. So bakit mga lakwatsero hindi na to na-continue? Dahil ang daming protesta, no? Yung mga may-ari ng lupa at saka yung mga residential area na tatamaan. So mamaya ipakita ko lang sa inyo. No, doon tayo sa may satellite natin mamaya. Kung bakit ayaw pumayag yung mga tao din eh.
So yan ang problema. Kasi ayaw nila na matamaan itong mga farm, mga residential area. So ewan ko lang kung anong gagawin ng government. <laughs> So yan, oh, hanggang dyan lang. Oh. So putol, no? Putol na yung ano, yung construction ng SLEX. So itong banda na to, karamihan ay farm at saka residential. Pati subdivision pala, no, may matamaan din. So ito naman yung papunta doon sa may Santo Tomas exit, going to Calamba. Kasi ang dulo nitong SLEX TR4 ay doon lang sa may ano, Santo Tomas exit, sa may Star Toll. Then mamaya pakita ko sa inyo yung bandang San Antonio na may subdivision doon na nahati, no? Natamaan talaga ng ano, SLEX TR4 yung Limo Brisa. So ito yung parang tunnel yan, palabas yan, no? Yan yung mga way ng mga subdivision going to Maharlika Highway, yung kalsada na yan. Yan. Kasi ang Barangay San Miguel, ang daming subdivision, no? Itong banda na to. So yan yun, parang tunnel. So dyan na lusot yung mga sasakyan. Yan. Then, ito, nasa gilid lang talaga ng Mount Makiling, mga kalakwatsero. So yan yung Mercedes Homes. Yan. Then ngayon, mamaya sa San Antonio tayo. So ito. So din sa may ano, Barangay San Antonio, Limo Brisa Subdivision. So pansin niyo mga kalakwatsero, na-demolish lang yung mga bahay dyan, no? Nung natamaan ng SLEX, oh. So yung may arrow. So kung wala pa yung SLEX, buo yan, no? Yung subdivision na yan, buo yan. May basketball court pa nga dyan eh, sa gitna. So na-demolish, so nirelocate naman sila yung mga may-ari ng bahay.
So itong kalsada na to, ayan, oh. Yan na yung Barangay San Bartolome. Yan, Barangay San Bartolome yan. At saka, yan na yun, oh. Ito naman yung Barangay San Miguel. Yan, Barangay San Miguel yan. So, ito yung ayaw <laughs> magano ng ano mga kalakwatsero, parang pinigilan, no. Kasi, oh, tingnan naman nyo, din sa may Barangay San Pedro. Ang daming bahay, no, natamaan ng SLEX. Yan, no. So, isa din yan sa problema ngayon, no? Kung anong gagawin niya, no? So, ang daming residential at saka farm na tatamaan talaga. So, ito namang isa din, yan. Ito na yung sa Barangay San Felix, Santo Tomas, yan, no? So, diyan tayo, mga nakaraang linggo. So, diretso na yang ano, ito, San Andres, ito, Alaminos, yan, yung area na yan. So, yan ang problema ngayon mga lakwatsero sa SLEX, no? Hindi ang parang mahirapan talaga, no? Kasi <laughs> ang daming tinatamaan. Tapos siguro nagprotest yung mga may-ari ng lupa saka yung mga residential area. So napakalawak na, no, ng construction, kaso lang ang dami pa rin problema. <laughs> So itong SLEX TR4 ay merong haba yan na 66.74 kilometers from Santo Tomas to Mayao, Quezon Province. So yung 4 hours ay kaya nang kunin na, no, 1 hour na lang yung biyahe. So mabilis na mga lakwatsero pag ito ay natapos na itong ano, SLEX TR4. Imagine natin yung 4 na oras ay kayang isang oras na lang from Santo Tomas to Mayao, Quezon Province. So madaanan nitong Alaminos, San Pablo, Tiaong, Candelaria, Sariaya, din Tayabas, din Mayao. So ganon, no, kahaba itong 66.74 km na SLEX TR4. So ito naman, kinukonstruct itong tulay. Tulay ito mga lakwatsero, may ilog kasi din eh. So dito yan sa may San Miguel. Ito matagal itong ginawa nila, no. So ewan ko lang kung ilang buwan na itong ginawa itong bridge na to, yung tulay na to. So hanggang ngayon, no, may nagtrabaho, nag-construct. So sisilip tayo sa tulay na to. Yan, ito yon. Yan, oh.
So, parang ang babaw ng ano din eh. Hindi kaya itong mag-overflow itong tubig din eh, oh, pag malakas ang ulan. So tingnan na lang natin, oh. Pag malakas ang ulan, nako, baka hindi naman makadaan yung mga sasakyan din eh. Mag-overflow itong ilog na to. So itong banda na to sa may San Miguel, ongoing naman yung trabaho. Ang problema lang from San Miguel to San Felix, nakatingga, no? O, naantala yung trabaho dahil yung mga may-ari ng lupa parang ayaw, no? Pinipigilan talaga nila. Lalo na yung mga residential area at saka yung mga farm, may mga subdivision pang matamaan. So yan ang problema mga kalakwatsero, kung anong gagawin din eh, no? Kasi ang dami nagprotest. So dini pa lang, oh, ang ganda ng mga farm, oh. So buti na lang pumayag yung may-ari ng lupa, no? Although government own naman ito. So yun na nga. Kaso lang yung iba talaga ayaw. So yan ang isa sa mga <laughs> problema natin ngayon. So lalo na matagalan itong paggawa nitong SLEX TR4, lalo ma-delayed, no? So nag-start to noong 2019. So ano na ngayon, 2024 na, 2025 na, no? Putol-putol pa rin yung ano nila, construction. Buti na lang yung Limo Brisa pumayag, no, na mahati yung subdivision nila. So okay mga kalakwatsero, maraming salamat sa inyong pagpanood. So next time uli, mag-update na naman tayo. So thank you very much sa ating mga bagong subscribers at saka sa ating mga viewers. Yan. So ito na pala yung tunnel, oh, palabas papuntang Maharlika Highway. Yan. So ito naman yung papunta sa mga subdivision ng San Miguel. So thank you very much mga kalakwatsero. So next time uli. God bless us all. Thank you. Bye-bye.